Taon-taon, ang mga pamilyang Pilipino gaya ng kay Ed at Gina ay kumakaharap sa parehong pagsubok. Malaking bahagi ng kanilang ipon ay nagagastos sa pagkukumpuni ng bahay mula sa mga pinsalang dala ng bagyo at kalamidad. Sa higit kumulang dalawampu na bagyo kada taon, kailangan nating magtayo ng matatag at sustainable na mga bahay sa lalong madaling panahon. Ang mga bahay na ito ay matibay laban sa mga sakuna at nakabubuti sa kalikasan. Ito ang ating misyon na makatulong sa libo-libong pamilya kagaya ng kay Ed at Gina na makapagtayo ng bahay na nakabubuti sa kalikasan at kayang labanan ang mga malalakas na bagyo para makatuon sina Ed at Gina sa maganda at maginhawang buhay na puno ng oportunidad at hindi nag-aalala sa pag-aayos ng nasirang bahay bawat taon. Sa tulong ng Green Housing Microfinance Loan, bawat taon natututunan nina Ed at Gina ang tamang diskarte sa pag-aayos ng bahay gamit ang mga paraan na mabuti sa kalikasan at matibay laban sa sakuna. Hindi lang ito tungkol sa pag-aayos ng bahay. Ito ay tungkol sa tamang paraan ng pagtatayo ng bahay. Makatitipid ka sa pera at oras gamit ang tamang pagkakasunod-sunod at pamamaraan at masisigurong ligtas ang iyong pamilya sa mga susunod na sakuna. Para sa pinansyal na patnubay, tandaang sumangguni sa inyong microfinance institution. Bukod sa pagbibigay ng mga serbisyo gaya ng pautang, sila rin ay nagbabahagi ng mahalagang payo tungkol sa pagtatayo ng matatag na bahay na nakabubuti rin sa kalikasan. Samahan niyo kami sa aming layunin tungo sa mas ligtas at sustainable na kinabukasan. Sa ating serye, maaaring malaman kung paano magtayo ng bahay na kayang labanan ang masamang kondisyon ng panahon habang nangangalaga sa kalikasan. Abangan!